Kasari, ang sa Rebisco natin, may kasi ngayong araw may bago tayong ahente. Yun ay ahente ng mga Nova. Hello mga kasari, magandang araw sa inyo. Nandito na naman tayo. Ako ay mag-haul ng aking delivery ngayong araw. Kasi ngayong araw may bago tayong ahente. Yun ay ahente ng mga Nova, Jack 'n Jill. Ahente ng Jack 'n Jill. So, dati kasi may dumadaan dito sa amin, pero sabi nung bagong ahente na dumating ay nag-close daw yung company nila. So, kaya pala ilang buwan na na hindi nakapunta dito yung Jack 'n Jill. So, sila yung pumalit na nagde-deliver. So, habang gumagawa ako ng vlog ko na in-upload nitong araw din, ay dumating sila. So, masaya tayo kasi medyo makamura tayo ng bili sa kanila ng mga Nova, nitong mga roller coaster, at mga nips. Marami na tayong ahente. Nadagdagan ulit ang ating ahente kasi di ba may Rebisco tayo. At ngayong araw din ay dumating yung Rebisco na dapat bukas pa. So dalawang ahente ang dumating ngayong araw. Kaya dalawang box ng paninda ang ating i-haul sa inyo. Meron akong, ito yung sa Jack 'n Jill, roller coaster. Bali, 12 pieces ang binili ko. Kasi nga biglaan sila, wala tayong budget. 12 pieces na roller coaster ang in-order natin. Tapos itong nips. Ito lang muna. Bali, tatlong tie. Iba-ibang flavor. So, masaya tayo kasi, di ba, napapa-wholesale tayo dito. So, makabigay tayo sa ating mga magkukumpra dito ng medyo mura. Ayun, no, tatlong klase. Tig isang tie lang. Hindi na ako mag-pricing, mga kasari. I-haul ko na lang ito. Tapos itong mini pretzels. 12 din ang binili ko. 12 pieces. Sabay-sabay na dumating ang ating ahente. Dapat kasi yung Rebisco bukas pa yan, Friday. Meron pa roller coaster. Itong Presto, meron tayong Presto dito. Sa kanila din pala ito. Ilan ba ang Presto dito?
Isa lang ang vanilla flavor. Tapos meron tayong Waferettes. Kanila din pala yan. Tapos Dynamite. Dalawang pack. Tapos itong mga ano, itong mga Piattos, tig 12 ang kinuha ko sa ano, dalawang flavor lang, sour cream at saka cheddar. Tag 12-12 lang, mga kasari. Tapos Piattos na cheddar. 12 pieces din siya. Punong-puno na naman ang ating tindahan ng displayhin. At yun ay problema kung saan i-display. <laughs> Ganun talaga. Tapos meron tayong Nova na cheddar. 12 din yan. Isang flavor lang yata ang Nova na kinuha ko. Cheddar lang. Ang Piattos ang dalawang flavor. Tapos ano na, ito na yung nandito ay Lush na choco. May order akong milk pero wala sila. Ito pa, Waferettes na cheese. Tapos, Mr. Chips na maliliit. 12 pieces din. Chippy. Bawat flavor ay 12 pieces ang kinuha ko. Ano lang siya, barbecue at saka chili cheese. Tag 12-12 ang ating kinuha. Tapos ang ano, meron pa tayong binili. Yun lang pala, mga kasari. Chippy na lang ang nandito kasi wala pala silang berry nuts. Ay, hindi. Choco nuts na chocolate flavor. So, ito lang yung laman ng ating box. Ang binayaran natin is ano, 1,454. 1,454 ang sa Jack 'n Jill. Tapos isunod natin i-haul ang sa Rebisco. At ito na mga kasari ang sa Rebisco natin. May chichirya din tayo dito, Funky. Ito ay 12 din. Pag bumili ako, tag 12-12 yung kinukuha ko. 12 pieces ng Funky na cheese flavor.
Tapos, Rebisco crackers. Tatlo. Tatlong Rebisco crackers. Dalawang Hansel sandwich na choco. Dalawang Choco Tops. Tapos, dalawang Hansel sandwich na mocha. May free na isang Hansel crackers. Pero yung choco, wala. Wala siyang free. Yung ano lang, yung mocha. Tapos, basa ang box mga kasari. Siguro dahil sa ulan. Meron tayo ditong Jumpy na choco. 12 din ito. 12 pieces din. Basang-basa yung puwet ng ano, ng yung ilalim ng karton. Tapos, Bubble Joe na may free na 3 piraso. Lima. Limang pack. At bar nuts na, bakit ganito yung bar nuts? Yung isa malaki. Tapos yung apat ay ano, yung maliliit pa. Bali limang pack ng bar nuts. Tapos ito, Happy na green peas. Bali 12 din ang binili ko. So, yun lang mga kasari ang laman ng ating Rebisco. Basang-basa yung karton. Tanggalin na lang natin para maitapon natin yung box. Ang binayaran ko naman dito is ano, 1,012 ang ating binayaran sa ahente ng Rebisco. So, medyo marami-rami tayong gagawin ngayong hapon, ngayong gabi na naman. Kasi marami tayong i-display na mga chichirya at saka mga biskwit. So, yun lang mga kasari ang aking haul sa inyo sa aking mga dumating na delivery ngayong araw. At medyo marami-rami tayong mga paninda ngayon. Halos karamihan chichirya at saka biskwit. Bukas may darating tayo yung sa Unilever. Yun ay mga shampoo naman at darating bukas ang ahente ng Tanduay.
Hanggang dito na lang ang aking video ngayong araw. Medyo busy-busyhan na naman tayo mamaya sa pagdi-display. Bye mga kasari!